Good morning guys, hello. This is UncleRonn again and update ko lang kayo guys dun sa Live Good, dun sa in-upload kong video dito sa TikTok, no. May nag-comment kasi sa akin, kinakamusta ko kung kamusta na ba yung account ko sa Live Good, kumikita ba? Of course guys, yes, kumikita yung account ko sa Live Good. At ano lang naman, hindi ko naman totally pina-priority pa sa ngayon si Live Good. Kasi meron akong ibang pinupokusan, pero honestly speaking, opo, kumikita ako. Maliit lang naman, pero at least masasabi ko talaga legit si Live Good, okay? So ipapakita ko sa inyo guys, ipapasilip ko lang sa inyo kung magkano yung na-earn ko dito sa system ng Live Good, okay? Alright guys, as of anong March 1, ayan na po yung aking konting kinita sa Live Good. Ayan. Ayan, makikita nyo naman, ayan yung aking profile. So ayan guys, oh, meron tayong $37.15 na pumasok. Ayan, oh. So ayan, tiyaga-tiyaga lang sa pag-aantay kasi itong Live Good kasi hindi ko naman siya totally pa hinahataw or pinupukusan talaga, no. Pero dun sa ibang mga nagli-Live Good guys, eh talagang pinupukpok nila ng pinupukpok yung paghataw nila dito para talaga sila mag-earn ng malalaki. Ano? Ayan guys, as you can see, monthly payment yan, $2.25. Yan yung unang payout ko. Ayan o, monthly payment yan. Ayan, monthly. Ayan, makikita nyo weekly, di ba? Puro zero yan. Pero, pagdating ng monthly payment or monthly, tawag dito, monthly, yun nga, monthly payment, ayan, mayroon pumasok sa akin dyan, $2.25 nung August. Tapos meron ulit dito, $2.35. Ayan, nag-accumulate lang yan. Monthly yan ha, monthly. Sa weekly, wala muna akong aasahan sa weekly kasi hindi naman ako tumutodo eh. Tapos, next natin, ano na ngayon? Ito guys, pakita ko lang sa inyo. Monthly. Hanapin lang natin yung monthly payment dito. Ayan o, monthly. Ayun, monthly. Ayan o, may pumasok o, $17.50 noong December. Ayan, monthly yan. Kita nyo? Tapos, meron ulit, 19. Nasaan na yung 19? Ayan, 19. Ayan o, $19. January. So, inaantay kong papasok yung February naman, kung magkano yung papasok sa akin monthly. Ayan guys. So, si Live Good talaga ay legit yan na company. Ayan o, Live Good o. Ayan.
Punta tayo sa credit wallet natin, no. Ayan yung aking ano, username ko, ayan oh, Motor Jack, oh. Ayan oh. Ayan, legit yan guys, si Live Good, no. Lagi ko sinasabi legit si Live Good, legit yung ayan oh, yung website natin, oh. Oh. Ayan guys. So ayan guys, di ba napakita ko na sa inyo mga tropa natin diyan na naka ano sa akin, naka-follow sa akin sa TikTok. Ayan, napakita ko naman na sa inyo, napasilip ko na sa inyo yung aking konting kinikita dito sa Live Good. Kasi <clears throat> kung talagang itotodo nyo guys, kung mag-uumpisa pa lang kayo dito sa Live Good, eh talagang sa umpisa, mamumuhunan talaga kayo. Mag-i-invest kayo dyan, mamumuhunan kayo, maglalabas kayo ng almost 2,000 pesos. And then, pag nag-subscribe na kayo or nakapag-create na kayo ng account, in-encode kayo, then doon na mag-i-start yung inyong subscription. Kasi subscription business kasi ito guys, si Live Good, no, para sa mga hindi nakakaalam. Number one dyan, unang-una dyan is hindi ako totally pa naniniwala nung may nag-invite sa akin dito. Pero tinesting ko lang naman. Tinesting ko lang naman. So talagang napatunayan ko na legit siya, no? So guys, sa mga gustong mag-Live Good dyan, ayan, ilalagay ko sa baba yung aking link para makapag-sign up kayo guys kung gusto nyo naman, no? Ayan, ilalagay ko lang, click nyo lang yung link sa baba, tapos mag ano kayo doon sa form, mag-fill up kayo sa form para magkaroon kayo ng inyong Live Good account, no?